Kasi ito na ho yung bata rin. Lahat na ho. Anyway,
Sino po ba ay kumikinang sa mata?
akalain na ang presidente nito si Mr. Joven. Umaga po. Ang honor ng PhilHealth is ito para maliit. I love you ate.
Sa ating pong bisita.
Hindi nakilala. Ako po si Nani Agsalud Braganza, taga Alaminos at Asingan, Pangasinan.
Ako po si Obet Ador, PWD, dahil may problema din sa katawan na apparent masyado. <laughs> Tsaka senior citizen po ako, ang pinakamatanda sa mga lahat ng senior citizen na members ng partido.
Edgar Lagman po, isang nominee rin, isang registered nurse, isang senior citizen din, 63 years old. At at home na at home ako dito. Medyo feeling ko isa ako sa inyo. Marami tayong pag-uusapan.
Ako yung second nominee sa Aksyon Dapat. So, ang ipaglalaban ko naman actually, yung equal opportunity. Kasi hindi porke senior citizen, wala na, retired. Eh, marami naman gusto magtrabaho eh. Di ba? So, dapat i-equalize natin yan.
Ito po, si Edgar, nurse po yan. So pag kayo may karamdaman, siya lang ang kausap. Kami po ay nagpunta rito para hindi magdiskurso. Nagpunta ho kami rito para magpakilala at makiki-birthday. Kami ho ay isang partido na hindi po nanaginip kahapon, nag-party list ho kami ngayon. Kami po ay isang partido na nabuo ho sa loob ng 8 taon. Lumaki at lumawak ho yung aming plataforma. Diverse and inclusive. Ako po, twice akong tumakbong congressman. Ang kausap ko, mayor, vice mayor, councilor, barangay captain, bago ako umabot sa botante. Dahil po kami ay party list, binubuo ng maraming sektor ang aming partido, ang unang kausap po namin, yung botante. Kayo po yon. So ito po yung pinagmamalaki namin sa party list organization.
Nakasentro ang aking advokasya sa kalusugan. Ako po, Mainly ang concern ko ay yung mga bata, age 3 to 5 years old, pati malnourished children. Meron pong 3.6 million na kabataan, age 3 to 5 years old, na malnourished. Ito po yung mga stunted at wasted. Mag-iwan lang po tayo ng legacy para kumonti yung malnourished na bata. Pangalawa po, sisentruhan ko rin ang women's health. Isa pa po eh, yung PhilHealth. Medyo mainit na usapan yung PhilHealth.
So yun, ako po ang ugali ko, pagkatapos ng eleksyon, trabaho na. Binoto mo ako, hindi mo ako binoto, wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Kasi ho dapat sa mata ng Diyos, mata ng demokrasya, pantay-pantay ho ang Pilipino. Wala po kami sa pwesto kung hindi po dahil sa inyo. Kayo ho ang amo namin. Hindi dapat kayo nangangamuan sa mga politiko. Dapat ang lumuluhod sa inyo, politiko, kung pwede araw-araw, hindi lang sa panahon ng eleksyon, nakilala ho kayo. At pagkatapos ng eleksyon, ala na. Ala na. Di ba? Yun, malinaw ho sa amin yun. Malinaw na malinaw. Ganun po ako pinapalaki ng aking mga magulang. Ganun po pinalaki ang aking mga anak. At nagkataon, yung Aksyon Dapat, ganun po kami pinalaki ng aming mga magulang. Yun ho yung pinagmamalaki ho ng aming partido. Yun lang. Simple o simple. Trabaho namin ipaglaban kayo sa Kongreso. Edukasyon, katulad ho ng gamot, pagpapa-hospital, yung sinabi po ni Edgar ho kanina, bawasan yung gastos na galing sa bulsa. Di ba? Kasi ho, <clears throat> 60% lang ang sagot ng PhilHealth. 40% galing sa bulsa niyo. Galing sa bulsa natin. 40%. 1,000, 400 ka, 600 sila. Eh kung gawin kaya natin 800, 200 ka, laban na. Di ba? 800, 200, laban na. Diskwentong gamot, 50%. Laban na. Di ba? Yun ho yung mga programa na hindi ho namin pinapangako sa inyo. Ipaglalaban ho namin sa Kongreso. Matulungan nyo kami o hindi, mararamdaman nyo ang programa ng Aksyon Dapat dito po sa barangay natin. Yun lang ho yung amin. Wala na pong iba. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo.